Nagsimula ang sakit ko noong January 2009. Isang gabi, biglang sumakit ang aking tiyan, napakasakit. Hindi ako makagalaw, hindi ako makalakad, hindi ako makakain, hindi ako makainom. So hirap talaga ako, napakasakit, parang kinurot yung bituka ko. So kinabukasan, nag-decide ako na magpa-check up agad sa doktor. So pagdating ko sa doktor, sabi niya sa akin, kailangan ko raw na mag-ultrasound. So binigyan niya lang ako ng pain reliever. Kaso lalong sumakit, <laughs> lalong sumakit yung tiyan ko. So kinabukasan, nagpa-ultrasound ako kaagad. So ang resulta lumabas na meron pala akong 1.6 cm na kidney stone. Pagkatapos nun, binigay ko ang resulta sa doktor. Binalik ko ang resulta. Sabi ng doktor, kailangan ko daw na magpa-opera. Kaso, walang laser dito sa Tagbilaran. So, kailangan pumunta sa Cebu. Wala ako sa kondisyon. So, napakahirap, napakasakit talaga. So, naalala ko yung kapatid ko na meron siyang ini-endorse na produkto. So, tinawagan ko siya. Pagkatapos noon, dumating siya, nagkita kami. So, binigay niya sa akin yung C24/7. So, sabi niya sa akin, subukan mo lang yan. Dahil makakatulong yan sa'yo. So, sabi niya sa akin, inumin ko raw 6 capsules per day. Ininom ko lang yon. Kinabukasan, naramdaman ko na medyo guminhawa yung pakiramdam ko. So, makakain ako, makagalaw na ako. So, pinagpatuloy ko lang yon, pinagpatuloy ko lang yung pag-inom. Hanggang sa dumating ang 5 araw, so after 5 days, napansin ko na wala na talaga akong nararamdaman. So nag-decide ako na magpa-ultrasound ulit. So pagkalabas ng resulta, nagulat na lang ako, na-shock na lang ako na nawala na pala yung kidney stone. So sabi sa akin ng doktor, anong ginawa mo? No, sinabi ko sa kanya na, no, C24/7 lang to. Pagkatapos nung umuwi na ako sa amin, napakasaya ko. No, na-save ko yung pera ko para opera. So hindi na ako naoperahan. Tapos bumuti yung kondisyon ko. Napakalakas ko, bumalik yung lakas ko, napakasigla ko. So nawala lahat. So laking pasalamat ko unang-una sa AIM Global, dahil kung walang AIM Global, walang C24/7. At sa aking kapatid rin, dahil kung wala siya, hindi ako gagaling, hindi ko masubukan yung produkto.